Sa lahat ng aking kabayan sa mga panig ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, NCR, at sa ibang bansa. Basta't may Pilipino, mabuhay po tayong lahat. So, mainit po ang usap-usapan patungkol po sa ating Pangulo, patungkol din sa reconciliation o yung pagpapatawad o yung muling ano ba, yung pagbibigayan o magbigay ng kapatawaran o magbigay ng yung tawag dito, yung muling mabuo, muling walang alitan o baga ano ba, kumbaga. So, yung sinasabi natin ng interview ni Ka Tunying sa ating mahal na Pangulo na one in one, eh, naitanong nga po doon at ito po ay napakaganda po sa ating Pangulo o sa ating mga Pilipino na totoo na talaga na ang ugali ng ating Pangulo, eh, talagang proud talaga ako kasi nga andun, ang isang tao kasi kahit sinong tao, kung mayroon kang kababaan loob, napakahalaga po o kinasisiyan ng Diyos yan. Yung wala kang sama ng loob, hindi ka nagtatayo ng galit, what is the best yan, nasusulat sa salita ng Diyos yan, at kinakahabagan ng Diyos yan, at kinakawa ng Diyos yan. Basahin niyo po dyan sa Mateo, hindi ko alam kung anong chapter yan. Pero kinakahabagan po talaga, yan ang katotohanan doon. So ang mahal nating Pangulo na si BBM, eh nagpahayag talaga ng walang pang-aalinlangan sa kanyang sagot sa tanong ni Ka Tunying kung pwede ba siya makipag-ayos o makipagkasundo o makipag-reconciliation sa pamilya Duterte, di ba? Eh, sa bagamat, kita nyo naman kung paano mura-murahin ng Pangulo, hindi naman kayo bobo, hindi naman kayo tanga, hindi naman kayo bulag, hindi naman kayo bingi. Naririnig nyo naman dyan o nakikita, napapanood sa mga social media. Hindi naman kaila sa inyo yan. So, eh, maliban na lang kung ayaw, eh, wala <laughs> tayong magagawa doon. Kasalanan na nila yon. Eh, palagdagdagan ko talaga yan na kasalanan nila yon. Hindi na kasalanan ng isang tao yon. Kahit nga rin ako, kahit ikaw, kung ikaw ay mayroon kang kagalit o mayroon ng galit sa'yo o mayroon kaaway, once na inopen niya yung puso niya, pag sino man nagkasala o ano man, inopen niya na willing siya o bukal sa puso niya na makipag-ayos, makipagkasundo, makipagpatawaran, o yan. Anong gagawin mo? Oo. Kung ikaw nagkasala at mayroon kang nabitawan salita na hindi naman Ay, lumabag ka o sumobra ka, sabi natin sumobra. Di ba? Anong gagawin mo? Eh, nag-open na isang tao, o nag-open na isang kaibigan mo, o nag-open na yung kapatid mo, o nag-open na yung tatay mo, nanay mo, o yung asawa mo, mister mo, misis mo. Dapat, sa akin lang nag-open na ang ating Pangulo sa pamilya Duterte. Isa nga sinasabi ko po sa inyo na lagi kong sinasabi na kaagibat din to eh, kaugnay din to eh, o ka-impact din nito yung kasalawikain ni Dr. Rizal na ang hindi raw magmahal sa sariling wika ay higit pa sa amoy sa malansang isda. Ito yon. So, ang gusto ng Pangulo, ano, wala naman, friend to all nga po eh. Ibig sabihin yon, nakikita nyo po sa kanyang puso, sa kanyang, hindi nga sa hindi, wag na sa kanyang pamumuno, sa ugali pa lang. Kung ikaw, di ba? Kung tayo, kaibigan, asawa, mister ko, ano man man sitwasyon, no? Kung nag-open na yung isang tao na willing, ando yung puso niya na makipag-ayos, ando yung puso niya na makipagbati, ando yung puso niya na bukal sa puso o bukas ang kanyang puso na mag-reconciliation. So ikaw na rin, ang ikaw na ano, dapat gumawa ka rin ng hakbang. Hindi sabihin ng isang ano dyan na panoorin natin mamaya na. Eh, ako, para sa akin, ako lalapit ako. May hingi din ako ng kapatawaran. Sige, lumabag ay may ano eh, may lumagpas eh. Yung sa mga bagay na pinagsasabi nila, porque bangag, porque drug, ano, ganito ganyan, hinahanapan ng ganito ganyan, tapos babantaan pa ng ganito ganyan. Sa tingin nyo, mga supporter ng DDS, ibalik na rin natin, si BBM po ay si President Bongbong Marcos ang DDS o Duterte, at ikaw Duterte na presidente, magbanta rin siya ng ganon. Supporter din ng ganon. O di kay ano sasabihin ng mga Duterte rin? Malamang kasi nga sa ano nga, gumaganon sila. Marami naman, napatunayan naman din niya na marami nang pinatay. Di ba? Balik na yung sitwasyon. Di ba?
Ako, commentator po ako, isa akong vlogger, commentator. Sasabi ko lang po na ating naririnig. At the same time, ano to, legit to, hindi tayo nagba-vlog na hindi legit. So, pakinggan po natin yung ano, yung interview ni Ka Tunying sa ating Pangulo na willing siya, bukas palad siya, bukas puso siya maging reconciliation sa pamilya Duterte. So, pakinggan natin. Para sabihin nyo naman po na hindi tayo nagsasalita po dito na ano lang. So, ito po.
Nararamdaman ng tao yun. At yun ang hinahanap nila eh.
Hintayin natin, ha?
Mr. President, kayo po ba, sa puso ninyo, gusto niyo bang makipagkasundo pa sa mga Duterte?
Ito.
Oo. Ako, ayoko ng gulo. Kasundo sa lahat ng tao. Mas maganda, wala na. Marami na akong kaaway.
President, kayo, Mr. President, Kayo po ba, sa puso ninyo, gusto niyo bang makipagkasundo pa sa mga Duterte?
Ito na.
Oo. Ako, ayoko ng gulo. Gusto ko makasundo sa lahat ng tao. Mas maganda, wala na. Marami na akong kaaway. Hindi ko kailangan ng kaaway. Kailangan ko kaibigan. Wala, kagaya na sabi ko sa'yo, pagka <laughs> hindi ko <laughs> magko-confess ako dito.
<laughs> Pwede naman po, para akong pari po dito ngayon na po.
<laughs> Ewan ko, kahit hanggat maaari, ako, ang habol ko ay yung stability, peaceful, para magawa namin yung trabaho namin. Kaya ako, lagi nga akong
So, yun, malinaw na malinaw nga po at narinig nyo din po na napanood. Bagamat, ano lang, flash lang po siya. Pero, ano yan, kay si one in one episode po ni Ka Tunying po yun, isang batikang broadcaster, isang batikan din vlogger, isang batikan din commentator, isang batikan din po na reporter, isang batikan din siyang, ayan, sa social media. So, hindi basta-basta pong makakapasok yung mga interview ng isang presidente kung hindi kakilala. So, karangalan din po ni Ka Tunying na maka in one in one po ang ating Pangulo upang sagutin po yung mga bagay na sitwasyon na sa relasyon ng pamilya Duterte at sa kanyang pamumuno o sa kanyang personal. Maging sa personal man o sa trabaho niya, pero nakita niya rin po. Isend natin yung sa trabaho, sa gobyerno, yung sarili niya. Alam ko po na mayroon ko yung napansin din po dyan. Sa mga hindi Tawag dito, hindi ayaw ka sa Marcos. Kung ayaw sa inyo Marcos, <laughs> hindi na namin kayo pipilitin. Nga lang ang dito kasi, pag bilang isang tao ka, bilang isang Pilipino ka, ito po, bilang isang Pilipino ka at isa kang hindi malansang isda o <laughs> nagmamahal sa kapwa mo Pilipino o nagmamahal sa bayan mo, eh, supporter ka man, hindi. Nakita, narinig nyo, kayo na po ang magganon yan. Walang gustong at ayaw niya ng ating Pangulo na away, gulo. Ang gusto niya ay stability, maging ang ekonomiya natin ay maging production, umangat, umasinso. Diyos ko, sino ba naman, <laughs> hindi ko naman kayo pinipilit. Nasa inyo na po yan eh. In the same time, iside natin si <laughs> ating Pangulo, si Jesus Christ nga po. Isang bilang tao ay ibang bilang tao na walang kapintasan o walang kasalanan, eh. Inano pa rin siya, kumbaga, tawag dito, kinutya. Ito pa si ating presidente. Oh, yun yung mga taong ano na, mataas ang yung <laughs> kasi nga mataas yung ano niya, gusto nila sila yung mataas na wala na, hindi na bababa, hindi na tatanda, hindi na magkakamali, mga taong mga ganon. <laughs> So, hindi naman natin masisisi yung mga ayaw kasi nga nasusulat naman, mayroon naman talaga ugaling ganyan. So, mga yun ito po, sa panawagan ko na lang, yung mga naghahanap ng katotohanan sa pamahalaan man, sa pag-ugali at serbisyo ng ating Pangulo ngayon, ito panawagan ko sa inyo. <laughs> Pulutin niyo po ang magagandang nagagawa ng ating Pangulo. Yakapin ang mga bagay na naitayo na o yakapin po ang mga bagay o ugali na ito'y nakakabuti sa inyo, sa ating pamamayang bayan, maging sa anak nyo, kaibigan, magulang, anuman sitwasyon, o anuman <laughs> ano sa pamilya. Eh, hindi nga nagmumura ang Pangulo natin. Andun yung humbleness. Nakita niyo po kung anong ugali ng ating Pangulo. Humbleness. Hindi mayabang. <laughs> Nagtatrabaho ng as long as possible na kaya niya. And in the same time, matalino. <laughs> Matalino nga, humbleness pa. O, sige nga. Tapos, yung ugali niya, walang, napakabait.
Napakabait ang Pangulo natin. Ayaw niya ng gulo. Kasi ang umaaway, ay gusto ng gulo, talaga yung gumagawa lang ng ano, ng sarili niyang mundo, sarili niyang gobyerno. Alam niyo na po yun. Pero sa lahat po ng malawak ang pag-unawa, malawak ang pag-iisip, malawak po ang damdamin, andun po yung nga, mahal ang bayan. Kahit nga si yung presidente natin, basta bayan nyo, bayan mo, bayan ko. Yakapin natin ang mga polisiya. Yakapin natin ang mga batas sa ating bansang Pilipinas. Hindi lingid sa inyo po. Ako po yung nagbibigay lang po ng encouragement sa lahat po ng nanonood sa akin ng channel. Ito po ay alam ko po meron kayong mapupulot na aral. Reconciliation po ang panawagan po ng ating yun nga, yung Pangulo o tanunan sa kanya. So, yun na po, ikaw yun na po bahala mga sumusuport ay dyan sa mga yung mga nagdadalawang isip pa na po, <laughs> hindi tayo nagpaparami ng suporta ay yung ano suporta ng BBM ka man o ano, hindi. Hindi. Ang panawagan po natin yung yakapin sa pakikiisa, pagkakaisa sa ating pamahalaang Pilipinas yung mabuting gawa, yung mabuting ugali, yun yung mga tutuwid na mga pamumuhay. Mayroon naman talaga matutuwid na pamumuhay. Ikaw mabait nga, oh, hindi ka plastic, hindi ka magnanakaw, hindi ka mamamatay tao, mga ganun ba. Tapos humbleness ka, mapagpatawad ka, yun yung mga matutuwid. Panon, panin, pani, pag, ipag, sisigawan ko yun, yun yung mga matutuwid. So yun po, maraming maraming pong salamat po sa ating vlog ngayon. At nawa ay nakapulot po kayo ng aral sa ating pinakitang video ngayon sa patungkol po sa episode ng ni Ka Tunying at ating Pangulo na yung reconciliation, kung willing ba makipagkasundo, makipagbati o makipag-unite uli o makipag-isa o di kaya sa yung reconciliation nga po sa ating dating ex-president PRRD. So kayo po mga PRRD supporters, mag-isip-isip din po kayo. Eh, panawagan po ay reconciliation. At panawagan po ay pakikiisa. Kung ayaw nyo, makiisa kayo sa bayang Pilipinas, sa bayang ng bansa. Huwag po tayong lumaban sa batas ng Pilipinas kasi nga may kahinatnan po talaga tayo. Kaya saan man kayo sa bansa, kung lumalabag kayo sa bansa ng mga tinitirikan nyo, o inaapakan nyo, pinagtatrabahuan nyo, meron din talagang <laughs> kahinatnan yan. Experience ko rin yan sa traffic, ano, yung sa tawag dito, yung sa pedestrian.
Oh. Kahit nga sa atin, oh, sa atin mura lang ano dyan eh. Bisan nga, may patawad pa dyan. Sa akin, talagang nagmulta talaga ako. Nagkamali lang ako ng tawid. Medyo malayo kasi yung pedestrian eh, kaya nag-shortcut ako. <laughs> Joke. Eh, mayroon bitang pulis. Tara, bang! Bayad ka ng 100 dirhams. Magkano na yun sa atin yung 100 dirhams? So, yun po. Pag hindi mo rin binayaran yun, eh, paano ka makakauwi sakaling uuwi ka? Eh, di, black, ano ka na, mayroong listahan ka na sa immigration mo, sa immigration din ng UAE. So, yun po. So, maraming maraming po salamat po. Alam ko po na mayroon kayo pinapulot na aral sa akin, yung humbleness, pagpapatawad, kabaitan, and the same time sumunod sa ating batas, sa ating batas ng Pilipinas, and the same time maging malawak ang ating pag-unawa, yakapin ang mabuti, iwaksi ang masama. Yan ang po ang talagang katotohanan doon. Yakapin ang mabuti, iwaksi ang masama. Kung masama, di, kaisa po inyo ako dyan at iba-vlog natin po yan. Pagsisigawan natin yung mga ano, oh, yung mga katiwalian yan. Pero marami. So, pero yakapin natin ang mabuti, yakapin natin ang mabuti, iwaksi natin ang ibulgar ang hindi maganda. Sa lahat po ng aking mga kaibigan, sa lahat po ng hindi ko kaibigan, wala akong ibang panawagan kundi pakikiisa. Pakikiisa sa mabuting gawa ng ating Pangulo, pakikiisa sa kanyang hangarin na mapabuti ang pamumuhay ng bawat Pilipino. Yan po yun nga po sa isang ugali niya na mapagpatawad. Yan po ang pinakadabis sa isang tao. Mapagpatawad, humbleness, at matulungin, mahabagin, may compassion and passion sa bawat Pilipino. Napansin niyo po dyan, may compassion, passion. Hindi po ako aalis muna dito kasi marami akong topic po dito sa ano ni Ka Tunying sa ating Pangulo na interview. So, yan po, hanggang muna dito. So, maraming maraming pong salamat po muli sa ating minamahal na bansang Pilipinas, sa man panig ng mundo, basta't may Pilipino, mabuhay po tayong lahat. God bless Philippines. Isang paiwan po muli, ang hindi raw magmahal sa sariling sariling wika ay higit pa sa amoy sa mabahong o malansang isda. God bless Philippines.